Sa bawat ingay ng kalsada, ugong ng makina, hit-hit ng sigarilyo sa break time, o pagbibilang ng sukli sa palengke, nandoon ang mga manggagawang nagsusumikap para sa kanilang pamilya. Sa bawat guro, driver, magsasaka, karpintero, kawani ng gobyerno, tindera, kasambahay, at iba pang marangal na hanapbuhay, naroon ang nag-iisang adhikain, ang maitaguyod ang pangangailangan ng pamilya. Gaya ng sundalong nasa malayo na nagsasabing, "Mahal, sana maunawaan mo kung minsan ay hindi ako makapagparamdam. Hindi ito paglimot o pagsasawalang bahala. Ito'y katawan lang na lamog, pero may pusong patuloy na lumalaban. Katulad ng mga manggagawang pagod na ang katawan, pero pilit pa rin bumabangon. Kulang man ang kita, kulang ang pahinga, kulang ang oras, pero hindi kailanman kinulang sa pagmamahal. Sa bawat gabi ng pagtitiis, inuubos ang lakas. Kahit kulang ang maghapon para makaipon, kahit kulang ang pawis na labis-labis upang kumita, patuloy pa rin sa laban. Walang reklamo. Sanay na sa sakit ng katawan, sa panganib ng mundo. Sanay na, pero hindi kailanman naging manhid.
If a picture paints a thousand words, then why can't I paint you? The words will never show the you I've come to know.
Nakakaramdam din ng init at lamig, ng hapdi at ng kirot. Pero kakayanin dahil hangad na makapagtapos ang anak, makaraos sa gastusin, at maranasan ang kahit konting ginhawa.
Salamat sa mga nagpapautang ng matrikula, gamot, pangkain, at iba pang gastusin. Katuwang ko kayo sa pangarap ko. Nasanla man ang lahat ng pwedeng isanla. Appliances, cellphone, motorsiklo. Pero kailanman, hindi isasanla ang prinsipyo at dangal.
And when my love for life is running dry, you come and pour yourself on me.
Ang sundalo ay may sandatang dala. Ang manggagawa ay may pawis na iniaalay. Magkaiba man ang trabaho, iisa ang laban. Para sa pamilya, para sa bayan.
If a face could launch 1,000 ships, then where am I to go? There's no one home but you. You're all that's left me to.
Kaya sa bawat manggagawang Pilipino, anumang propesyon, anumang marangal na hanap buhay, kami ay taas noong sumasaludo. Sa bawat araw na hindi kayo sumusuko, sa bawat pawis, sakripisyo at tagumpay, saludo kami sa inyo, mga tunay na bayani.
Then you and I would simply fly away.